Ito! Putya, ang gagawin!
Ako po si Nimpa Dolores Lorenzo, dating police sergeant sa PNP. 1984, kinasal po kami. Tapos after 3 months na nagsama po kami, nagbigin yung malalasing na siya, minamaltrato na ako.
Ito ba? Di ba sinabi ko sa'yo? Bigay mo sa akin to kaagad eh. Ito ka na nga!
Ganun naman ang mga pulis, 3 W's nga, wine, woman, and war. Naranasan ko pang nambababae siya. Tapos naghihiga kaming tatlo ma'am sa isang kama. So sa salas namin natulog. Tapos kinuha yung kutsilyo, gwanta saksak na siya sa akin. No? Parang nandilim ng paningin ko. Inilagan ko siya, tumakbo ako dun sa may lamesa. Nakita ko yung itak na pinang ano niya ng pulutan nila, buto-buto. Tapos sinalubong ko siya, itak dito, dalawa dito, dito, dito.
Ang batas ay dapat pairalin. Kung sino nagkasala, dapat pagdusa. Kung napatunayan na nagkasala, natural lamang na pagdusahan ang kasalanan na ginawa ang paglabag sa ating batas.
Ang pinagsisisihan ko lang din, hindi ko naibigay dun sa anak ko yung magandang edukasyon, magandang buhay. Pero yung anak nung college siya, na sinusumbatan na, kriminal ka, pinatay mo, hindi ako dapat na ganito, na naghihirap. Pero yung kapit ko kay Mama Mary, dasal ako ng dasal. Bigla na lang siya nag-text sa akin na, Ma, mahal na mahal kita, ganun pala ang istorya mo.
Ang mga babaeng ito ay maaari pa nating bigyan ng pangalawang pagkakataon. Hindi kinakailangang maubos ang kanilang buong panahon sa piitan.
Behind the bars, behind all na madilim sa naging buhay ko, naging colorful, naging very, very bright na umaasa pa rin ako na yung mga ex-convict na kagaya ko ay huwag silang mawalan ng pag-asa, lalong-lalo na sa kanilang mga pamilya na nawalay sa kanila.